Hi mga ka-pigeon! Welcome back to my channel! And for today's video ay uwi na po ako. Kasi tapos na po yung birthday. Ando pikas day! Sa babaw.
Babaw.
Pero bago tayo uwi, may dadalhin lang ako pa uwi. Pasalubong sa family ko. Di ba na tanan uy, isa ra man ako ah. Dahil pinatira ko talaga yung ulo ng
Dragon.
Dragon kasi pang paksiw to. Tabangi sa kuan.
Itching.
Itching. Ayan guys.
Gigisi.
<laughs> Ayan guys. Kasi nga pinatira ko yung <laughs> ulo ng lechon para dalhin ko pa uwi. Oh, di ba? Akala niyo sila lang may BH. Ako din. Member din ako ng BHW. BHWD. Dala. Gusto ko yung nakaganon dila, oh. Yan. Oh, di ba? Ayan na siya. Pinasok na. Na okay si Lopendri Mother. Ayan. So, meron pa akong bit-bit. Wait lang. So, meron tayong BHW. Madam, salamat <laughs> sa BHW. Oh, di ba? Lalagay natin sa bag yung BHW natin para isang bitbitan lang. Alam mo, magbitbit ako nito na ano. So, ayan. So, lagay natin siya sa bag. Pero, i-double natin yung plastic para hindi siya mabasa yung ilalim.
Wala lugar sa Sabado lugar ko?
Depende pag makalilipad yung... Ano, petsa ba Sabado?
9.
9? Hindi ko lang alam.
Baybayin. Sabado.
Magkano ba ibayin?
Ilang ginawat? Ilang
Oh?
Panyera sa ako. Ganaw.
Tulog. Chart.
Ato ni Agi kay anak sila. Wala, lady. Ko wala ko. Pag sige na siguro kuan.
Hindi ko alam.
Gidayban lang.
Pag maubos na yung ulo ng lechon. So ilagay natin siya, i-doble-doble talaga natin siya guys kay para hindi siya mangamoy sa bag.
Yan. Kaya natin siya ilagay sa bag para isahan dala na lang. Yan. Saan natin siya ipasok dito? Ayan. Pasok natin siya dito. Para isang bit-bit. Oh, di ba? Pero di nila alam, may lechon akong dala-dala. Di ba? So, tingnan nyo guys kung ilang beses akong sasakay papunta sa amin. So tara, biyahe na tayo. Init kaayo. So ayun guys, nakasakay na tayo papuntang labasan para po sasakay ulit ng another sasakyan. So, bilangin natin kung ilang beses po ako sasakay para makarating sa amin. So isang beses, ito na yun. So dito na ako sa highway. So mag-antay tayo ng another sakayan papuntang Cagayan de Oro. So yan guys, nakasakay na ako. Pangalawang sakay. So papunta pa lang to ng Cagayan. So later, tingnan nyo kung ilang sakay pa ako bago makarating sa amin. So, tingnan nyo kung saan ako nakaupo ha. Ayan, sa front seat ako nakaupo. Ayan. Sa front seat. So ayan guys, after ng bus ay sasakay ulit tayo ng tricycle or taxi. Tricycle ako para mas mabilis kasi nga hapon na and ayan. Punta tayo sa kabilang tawag nito, kabilang terminal para sasakay ulit ng bus. So, traffic na rin sa Cagayan guys, ang daming mga malalaking sasakyan no. I think going to pier tong iba nito. Kasi para mga cargo truck to eh. Ah. So, ayan, nakaano tayo, nakaangkas. Uy. So, see you later. So, after ng tricycle guys, ay nakasakay na rin ako ng bus. Bumili na ako ng ano, pasalubong. Tsaka ito, nauhaw kasi ako. So, it takes ano na, 1.5 hour or 2 hours. Depende sa bilis ng takbo. So, pang-apat na to nasakay. May isa pa. So, see you there sa bahay later. So finally, nandito na po ako sa amin. <laughs> Sobrang haba ng biyahe eh. Ito na yung ulo ng lechon. Para bukas yan. Para agahan or tanghalian. So, oh, hubog na sad! Na!
Yang Brenda lang na birthday.
Punta sa dito ba?
Ah, dapat.
Sa bangko. So, andito na tayo, guys. Sa bahay. Ibutan ni sa ref.
Ref.
Ayan si Mother. Mother! Wala nagkaon?
Super.
Ha?
Ito ni Papang.
Wala nagkaon? Ha? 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 Wala nagkaon? Unsa? Lom. Ayan na si Mother. Kasi kahungit mo si Papang.
Papang.
So, 5 rides po tayo ngayon, guys. So, from Brenda to, ano, highway is 50 pesos. Tapos, from highway to Terminal, Agora, 50 pesos ulit. Tapos, nag-angkas ako kasi para mas mabilis, 100 pesos papunta sa kabilang terminal. The terminal is 160 pesos papunta sa amin. Tapos pagdating to sa amin, 50 pesos ulit kasi nagpakyaw ako ng motor. So overall, kulang-kulang 500 pesos yung one way natin. Oo. So, thank you so much, mga ka-PG, for watching and see you on my next vlog. Bye! Lago makaini, mga pangit makaini akong, oh, naida kog tiyan. So bye!